Napapagod ako mga meses. <laughs> Napapagod ako. <laughs> Napapagod ako.
Walang himala.
Madami na kaming nagawa ni Ate Lita by the ah. Si Letty. Letty!
Lefty.
Bumati ka naman.
Hello, kamusta kayo mga kama ka-seniors?
<laughs> Ay, si Jumpy naman.
Oh, nagjelos naman, nagjelos.
Mm-hmm. Abo, ikaw din. Mm.
Oh, nag-jelly-jelly naman siya.
Doon na sa labas. Labas na doon.
Siya nga.
Labas na doon at ako muna maliligo. Maliligo muna ako. Maliligo muna ako. Kumain ka na ba ng kanin, Ate Lita? Anong almusal ninyo?
Ha?
Anong almusal ninyo?
Kape.
Ako hindi pa din nakain. Magluluto akong ulam. Ay. Nagluto din ako mga meses ng instant noodle soup. Kaya naman, Letty, halika na. Tayo kumain na. Tikman mo yung... Nilagay ko yung itlog ng baby. Nga lang ay. Yun yata na durog.
Pag madami na nga, pwede mo na, pwede ka na magbenta. Para, ano.
Magagayak ako ng mga order na pabango mga meses. Tapos ay i-deliver ko din ito ngayon. Ang dala naman na ito mga meses ay sa bayan lang. Ako nga pala pati mga meses, honey, ay naghahanap pa ng gustong maging reseller na itong aming perfume. Kaya naman, kung interesado ka, mag-message ka na. Yan. Dali na mga meses, i-deliver na natin ang mga pabango. Kasama ko si Letty.
Ang senior na loob.
Kami ay magko-commute, magta-tricycle.
Ka na ba? Hindi pa. Ang batang senior, ano?
At dadaan kami ng grocery.
Ng groceries.
At may bibilhin kaunti. Kuya, kasya baga kata?
Oo.
Ay, ako isa.
Ako saan ka? Saan ka? Diyan ka? O O sige, akin na.
Ako, ako na lang dun ah. Baka kayo malaglag.
Naihatid ko na ang mga order na pabango. Pabalik na ako dun ah, sa grocery. <laughs> Babalikan ko si Letty at bumaba na doon. Ay, may ginalang at meron ditong
Wala kaya.
<laughs> service. May naha-hire na motor na pwede kang sumakay. Yeah, galing mag-drive.
Siyempre, walang life.
Oh, di ba bihasa sa pagmamaneho kahit walang lisensya. Malakas ang loob dahil ang asawa ay <laughs> kapi.
May kape ka pa doon, madami.
Aba, hindi ganito ah.
Yung stick na laang.
Wala dong stick.
Eh, stick na laang ang bibilihin.
Milo. Ginabi na sa layasan si Letty.
Ay, gabi naman tayo lumabas.
<laughs> Lagot ka sa asawa mo.
Ay, gabi na nga tayo lumabas.
Mmm, sarap. Pwede ako manghingi nun ah. Ng mayonnaise. Mayonnaise bagay na?
Saan? Dala mo ba ang susi ng lagusan?
Letty, hindi na kita makita. <laughs> Nasaan ka na, Letty?
Ay, wala. Madilim na.
<laughs> Ginabi na tayo sa layasan. Mapapagalitan ka na talaga ng asawa mo. Papasok na ulit tayo sa mundo ng Encantadia.
Ito ang lagusan.
May ginalaang at hindi taib.
Buksan. Mm.
Ikaw na, umuna ka na.
Ha? Buksan ang pintuan ng lagusan. Ayan. Huh?
Pagdating natin ay nadiyan na pala si Chong.
Wala pang alas siyete.
Pagbukas ang ilaw, ay nadiyan na si Chong. <clears throat>
Paso sa ba?
Hindi ba ka mabigat yung dala mo?
Hindi naman. Huh?
Naging kargador ka na.
Hindi.
<laughs>
Ganyan talaga pagka tayo nasa mundo ng Encantadia.
Okay na ito, hay. Kumain na tayo. Welcome back sa mundo ng Encantadia. Kamay-kamay na lang. Wala nang paggamit ng kutsara.